Breaking news, umamin na si Zaldy Co. Niyan itong November 14, alauna ng hapon, inilabas ni Congressman Zaldy Co sa kanyang Facebook ang isang nakakagulat na pahayag. Inamin niya na sina Bongbong Marcos ang nasa likod ng lahat ng corruption na ito. Nangangamba na raw siya ngayon para sa kanyang buhay. Ang kapal talaga ng mukha mo, BBM! Ikaw nga talaga ang salarin! Galing mong umakting sa camera! Hindi mo na mapipigilan ang nag-aalab na galit ng mga Pilipino sa iyo. Humanda ka sa malawakang rally sa darating na November 16 hanggang 18. Lalong bumabangis ang galit ng mamamayan kasabay pa ng pananalasa ng mga baha. Masasabi mo pa rin kaya na gusto mo rin sumama sa rally ngayon, ikaw na ang tinuturo. Mapagpasensya ang Pilipino, pero wag na wag mong sasagarin. Mas mabuti pang mag-resign ka na at magtago. Mga kaboses, sabay-sabay nating isigaw ang hustisya para sa ating bansa dito sa Boses ng Kalye.
Boses ng Kalye.